Pagod. So okay na rin dahil natapos na yung captured natin, no? Pauwi na rin tayo. Kanina kasi sobrang tagal eh. So ngayon, naglalakad ako papuntang alimall. So sa pag ano kasi yung sasakyan, pag umikot, doon sa kabila umiikot, hindi dito sa may EDSA. Kaya ang layo. Kaya nilalakad ko lang papunta doon sa sa Crame. Tapos pagbalik, lakad ulit kasi parang magastos, mahal maningil pag magsakay ah. Grabe yung pila namin, simula siguro alas 10:30, 10:30 hanggang natapos kami. 5 minutes, 5 minutes mag-alauna. So ayun, okay na rin. So balik na tayo sa normal, mayroon na tayong 5 years ulit na license. So tamang-tama lang to para sa sunod taon <clears throat> pag-resign natin. So apply tayo sa iba. So maghanap tayo ng malaking sahod na ma-apply kasi sayang. Sayang yung araw na araw-araw duty ka, liit naman ang sahod, di ba? So lipat tayo sa iba. So ngayon, layo na nilakad ko galing dun. Tingnan nyo. Yung nilalakaran ko, ay grabe layo na. So meron pa rito. Dito kasi dati dumadaan yung bus papunta doon sa loob ng Alimall sa may mga parking ng bus. So ngayon umiikot na doon sa kabila, ang layo. Kaya ang ginagawa ko, galing doon sa parking area ng mga bus, nilalakad ko papunta sa Crame. Ganon din pagbalik, lakad ulit. So, grabe. Grabe yung pagod, parang wala naman. Malayo pa.
Ayan, tindahan, no. <clears throat> Ito, tindahan ng mga bulaklak sa tawid. So, punta na ako ngayon doon sa parking area ng mga ano, ng mga bus. Layo na nilakad ko kaya. Tapos dito sa Mercury na yan, oh. Yan ako dati bumibili ng ito, bumili ng nakaraan, gamot pala, gamot.